Recipe.
Oh, bagong produkto.
Bagong produkto ko kay madam. Yan, mapar matikman natin ito mga guys.
Adobong balot ha.
Masarap. Tara na po kayo dito.
Kaya mga guys, dito tayo, bago tayo mga rekado tayo ngayon, no, no mayroon siya ng adobong balot. So hindi lang siya nagtitinda ng itlog na pula at saka balot o pinoy. Dito, mayroon na rin siya yung adobo.
Bagong recipe ka mo.
Bagong recipe ni madam. So mayroon siyang balot na ditong ah, adobong balot.
Tony Vlog, taas mo konti. Hindi kita eh.
So siyempre hindi natin maiwasan na tikman natin to at bibili. Hindi natin kakain dito. Ano ba sound point ba yun? Tugtog at tugtog. Sige.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Okay lang. Yan. So kukuha tayo ng isa. Ano? May sili pa siya guys, oh.
Kasama na?
You know, may sili siya.
Adobong balot.
Adobong manghang, mayroong hindi.
Mayroong, ah, merong mangang, merong hindi.
Oo. Oh, dito lang sa balot, oh. Adobong balot, oh. Napakasarap nito mga guys, kahit hindi tikman.
Oo. one hundred lang, one hundred.
Sa itsura pa lang maganda at masarap na. Adobong.
Mano, mga idol. Good morning.
Uy, mayroon siyang malaki. Eh, tanong mo pre, magkano yung malaki?
Uy, may malaki.
five hundred eighty.
five hundred eighty.
So, five hundred eighty, negotiable pa naman din yung mga guys, oh.
Dalawang litro.
Yan. So, ano ba?
Dalawang litro.
Ay, mayroon naman tayo rito mga ganitong look mga guys. So, four hundred ang presyo nito. Yan, palaki, no? Malaki. Eh, mga ilang liter po to, madam? Madam? Magkano po? Ilang magkano po? Ah, four hundred po mga guys, no? Ito mga ganitong tumbler natin, no? So, ah, may mga presyo na tayo pala guys. Ito mga katulad nito. Para hindi na maabala po si madam po, mayroon tayo rito mga tag three hundred lang. Yan, tag three hundred. Yan. So, mayroon tayong mayroon tag, tag three hundred thirty, no? May three hundred thirty sa maliit na ganitong ori mga klase. Yan, tag three hundred. Angat natin para maganda, tingnan.
Malaki mo na, hindi ko nakuha.
Saan yan? Ito? Oh, ito pa. Request ni, ala?
five hundred eighty daw po yan.
Request ni ito ni, ano, Khobuntin Vlog.
five hundred eighty.
five hundred eighty, malaki, no?
Oh, salamat, salamat.
Malaki. Yan. Ayan. Oh, negotiable, five hundred eighty, negotiable po.
Maganda na pala to, may mga price na.
Ayan. Oh, yan. Mayroon naman tayong, ay, pambabae ito.
Oo.
three hundred eighty. So, negotiable lahat na ng mga presyohan dito mga guys, negotiable. Pwede matawad ka doon mga sampung piso.
Yun.
Oh, magkano pa? Oh, masigit pa nga daw, hindi lang sampung.
Oh, yan, yan, yan.
Napaka, napakadamot naman magtawad dito ni Vlog.
Tony Vlog.
Ito mga baunan mo, magkano? Oh, one hundred, pwede na to fifty. Oh, ayaw rin, joke lang. <laughs> So, pwede.
one hundred.
eighty na lang. Oh, eighty man, negotiable siya. May kutsara, tinidor na siya mga guys, no?
Kompleto.
Baonan sa mga, oh, yan. So, ito, tama ito, ito malilito.
Yung maliit.
Ayan, may mga presyo na to guys. Talag nilagyan na ng tag na talaga para hindi na siya maabala.
Oo, nilagyan na para hindi na tayo magtanong. two hundred seventy.
Oh, wala, wala na ibang pag-usapan. Yan, two hundred seventy.
two seventy.
Negotiable again, negotiable pa rin. two hundred seventy. So, Iba-ibang kulay yan ha, mga ano.
May pula.
Wow, two hundred fifty. Bakit?
Sa pula na yan, two fifty. Maliit ng konti.
Mas maliit, mas konti, no? Ay, oo.
So, two fifty.
Yan. Oh, yan. So gusto ka sa baso lang, ito pang ano, pwede pagkakapihan.
Pang ano to? Kape. one hundred eighty.
Pwede pagkakapihan, di ba?
Pang kape.
Oh, one hundred eighty, negotiable again.
eighty.
Oh, yan.
Yung mga adik ng kape.
Yan, pwede ano.
Yan, one eighty lang.
Ayan. Hindi na nasama na natin dito sa mga maliit.
Yung maliit.
Yan. one hundred lang, oh.
Pang estudyante.
Oh, pang estudyante.
Marami silang pagpipilian ng kulay.
Oo, oh, pwede pagpipilihan ng kulay, no?
one hundred. one hundred, mga idol, oh.
Ayan, one hundred. So, mayroon din sa panglinis, no? Magkano na panglinis? thirty. Oh, thirty lang panglinis.
thirty pesos.
Yan. So, sama na natin again dito sa protection sa mga ganito.
Mm.
Mayroon tayo itong binibenta. Oh, libre na to.
Para hindi magasgas at hindi agad matumba.
<laughs> Magkano? Ah, forty malaki.
Maliit forty, malaki fifty.
Ah, yung maliit forty, malaki fifty.
Malaki, Malaki. fifty.
Yan, mga protection niya sa puwit, no? Doon sa ano, ulo, ibaba dito.
Oo.
Sa puwit nga, <laughs> ulo, puwit nga.
Sa puwet, para hindi magasgasan. Sa puwet niya, sa puwet yun.
Oh, yan. Halimbawa nalaglag, hindi na maiwasan, nalaglag, bumagsak.
Protection sa puwetan ng pamper, mga idol.
Oh, yan. Oh, dami, dami, dami dito. Oh. Dami siyang mga ano diyan, mga rubberized siya, no? Yan.
Oh, yan.
Yan. Oh, madam, shout out mo naman yung mga ano, mga customer natin.
Yun.
Oh, yon, lahat na ng mga
Ma'am, ano yung ngayon sa Facebook mo?
Napansin mo ba? Natuto. Norma Palma.
ayun.
Yun.
Shout out po.
Oh, yan better.
Ah, ayan. Ah, ayan, yan. <laughs> Tulog-tulogan, no. Yan, dito dali-dali tayo sa una, mga salamat po.
Salamat po.
Yan sa mga iba't latag po rito mga guys, no.
Tatlong itlog.
Yan. Doon tayo naman uh, yan.
Bye-bye.
Dito naman tayo sa ano kay Madam, no.
Oh, shout out naman sa mag magkatandem. <laughs>
Yan, magkasama na naman yung tatlong itlog.
Yo, tatlong itlog. Dito naman tayo.
Mga tatlong itlog nandito, makukulit na.
Ah, ano na naman natin itong mga latag niyan sa mga mayroon tayong mga belt bag natin dito. Magkano po presyo ito, Madam? one hundred eighty, one hundred eighty lang po sa mga ganitong ori na belt bag natin, no? Yan. So, yan, iba't ibang mga kulay rin yung mga pagpili niyo pagpipilian mga guys, no? Iba't ibang yung mga design, pwede niyo pagpipilian, no? So, mayroon naman tayo dito na ano. Ganito, madam, magkano to? one hundred din. Pwede wallet, no? Sa wallet ba to? Oh, wallet, one hundred. Mm, yan. So, mayroon naman tayo rito mga ano, paglagyan ng mga cellphone. O, belt bag na rin. So, magkano nito? one thirty. one thirty ito mga guys, sa mga one hundred thirty sa mga ganito, ha. one thirty. So, negotiable pa naman din lahat din nila. Sa mga wallet, mayroon tayo dito. Yan, mga ganito. Barya. Se, ha?
Depende, may seventy-five.
Oh, seventy-five, depende daw, may maliit. Oh. So, ganitong, uh, ganitong klaseng ori ng mga ano, one hundred wallet natin, no? Oh, halo-halo.
Yung pambabae, Tony Vlog, oh.
Oh, malibas, magkano?
Yan yung pambabae niyan.
Ah, ito?
Mga pambabae katulad nito.
Ayan, yan, yan, yan.
Yan, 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 yan.
Magkano?
one hundred thirty daw po. one hundred thirty.
one hundred thirty.
Sa wallet na yan, one hundred thirty lang mga idol.
Ay, mayroon din, ito rin, mayroon to rin ito.
Oh, yan, pambabae.
Ito magkano?
one hundred, oh, padaan mo na.
Sa
one hundred thirty rin ito mga guys.
one thirty.
Oh, one thirty.
Shout out.
Ayan. Yan. At saka yung mga lalagyan sa mga may kotse ka, wala ka namang kotse siguro sa motor.
Shout out. Oh, wala, wala akong kotse, wala akong motor.
Oh, magkano po yan? Ha?
Bike lang meron.
one hundred thirty. one hundred thirty daw. Sa mot, di, sa kotse, kung halimbawa may kotse ka.
Kotse, motor, bike, pwede yan, no?
Oo. Ayan, yan, yan. Sa mga, sa mga riders, mga riders, magkano yan?
Ayan, katulad nito, kinakabit ni sir, oh. Bike yan, sir.
two hundred eighty. Yan, katulad na, bumili.
Shout out kay sir.
Ayan, sa bike.
Ay, sir, binili, binili ni sir.
Dito. Magkano yung ganon?
Shout out kay sir. Taga saan po kayo?
one hundred fifty.
Taguig. Taga Taguig City, idol, oh.
Taguig. Oh, shout out po kay Kuya.
Bonifacio Taguig.
Uh, Bonifacio, Taguig.
Bonifacio, Taguig City.
Oh, yan.
Bumili. Dito namili, ah. Biro mo, napakalayo.
Magkano yan?
Dito bumili ng accessories ng bike nyo.
Ayun, bin yun yun dito, no? Ayan.
Oh.
Yan, nag-set, isi-set.
Magkano kuha, madam?
one thirty, one fifty.
one fifty lang, oh. Kita mo, kina oh, one hundred fifty.
Ayan, oh.
Galing Taguig.
Oo.
Dito bumili ng ano, accessories ng bike niya, no?
Oh, habang nagbabike siya, magbabloging na rin din siya.
Para sa cellphone niya. Oo.
Oh, habang nagta-travel.
Papa, one hundred thirty lang.
Oh. one hundred thirty.
Shout out kay sir. Ano pangalan natin, sir?
Ayan.
Uh, Rex Aday from si Sir Rex Aday from Taguig City, mga idol.
Alright. From Taguig. Oh, yan dito siya nakabili kay madam na sa mga ano niya, lalagyan ng cellphone.
Accessories ng motor, no? Cellphone.
Oh.
Holder, no? Cellphone holder.
Yan, salamat, salamat.
Dito tayo, may mga alaga kayong aso.
Magkano daw?
one hundred, magkano? thirty. Ah, one fifty lang, mga idol. Piso pa siya ate. Oh, thank you, idol, ah.
Ayan, sa mga sa mga aso, no, mayroon diyan.
Shout out dyan sa mga Taguig City, no?
Ayan.
Ate, dito, magkano po sa inyo?
Yan, mga ito.
Alaga kayong aso, fifty po. Oh. Yun, oh, mga ano, hand tools. Saka mga accessories, no, katulad pang aso. O, magkano mag... Yung mga inang aso, fifty lang.
Oh, may mga alaga tayong aso.
Oh, may mga alaga kayong aso, no? fifty lang pesos lang po niyan.
Ano to? Magkano to, boy? one fifty daw to mga sa mga ganito. Sa barney, sa mga ano to? Ah, sa kalan.
Oo, oh, mayroon din silang ano, ayun, no?
Kaya yan, yan.
Pantali.
one fifty rin. O, one fifty rin din daw yun. Yan. Meron siya mga palakol. Dito, magkano mga palakol? Isang daan. Palakol siya, pwede niya pang, pwede pang bunot ng pako, no? Ah, kabra. Yan. Yan, mga latag dito na Boss Kagawad. Ito, boss, magkano bintahan? seventy. Oh, nakahuli tayo niyan. Okay. Kaya po naman tayo dito sa mga about ng mga itlog pula, no?
Tabi ka ba?
So, mayroon tayong mga balot dito. So, yan, tatanong natin. Oh, oh, dadaan naman natin dito lang. So, mayroon tayong balot dito na tatlong piraso. Tatlong piraso, singkwenta.
Magkano dyan, ate? Yun, isang
Yan.
Yung may, may bago siya mga Ricardo ngayon mga guys.
Oh.
Masarap.
Adobong balot. Iyan, adobong balot.
Tandaan lang.
Isang daan lang po,
Magkano lang presyo to?
Sanda.
isang daan.
Wow, isang daan.
Pitong piraso.
Yan yung mga guys, bagong, bagong, ano, ang tawag nun?
Produ oh, bagong produkto.
Recipe. Bagong produkto ko kay madam.
Adobong balot.
Yan, mapat,
Adobong balot ha.
Opo, masarap po, masarap.
matikman natin to mga guys.
Tara na po kayo dito.
Magkano, magkano? one hundred lang.
Awa, awa, awa. Teka, teka lang.
Poste lang po sila. Adobong balot. Adobong balot, oh.
Balot po, tatlo singkwenta oh.
Tatlo singkwenta.
Luto na po to, kainin nyo na lang.
Tatlong singkwenta.
Balot sa puti, balot sa puti.
Morning, Boss John.
So yan mga guys, dito tayo, bago tayo mga Ricardo tayo ngayon, no, no mayroon siya ng adobong balot. So hindi lang siya nagtitinda ng itlog na pula at saka balot o pinoy dito. Mayroon na rin siya yung adobo.
Bagong recipe ka mo.
Bagong recipe ni madam. So mayroon siyang balot na ditong ah, adobong balot.
Tony Vlog, taas mo konti. Hindi kita eh.
So siyempre hindi natin maiwasan na tikman natin to at bibili. Hindi natin kakain dito. Ano ba sound pwede ba yun? Tugtog at tugtog. Sige.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Okay lang. Yan. So kukuha tayo ng isa. Ah, yan, mayroon tong may as.
Bibili. Bibili ka, ha? Bibili ka.
Oh. Yan oh, may sili pa siya guys oh.
Oh, yan. Kasama na?
Sili, oh, may sili siya.
Grabe, oh.
Ano, mang, ay, baka di gusto ng bata to.
Oh.
Ang bagong recipe, adobong balot.
Balot, adobong balot mga idol, oh.
Ay, may manghang ha?
Nagmamantika oh, eh, nagmamantika, pati tindera nagmamantika.
Oh, yan, hindi.
Tika din, ha.
Oh, yan.
Oo.
Mayroon siyang manghang, mayroong hindi.
Mayroong, ah, merong mangang, merong hindi.
Oo. Oh, dito lang sa balot oh, adobong balot oh. Napakasarap nito mga guys, kahit hindi tikman.
Oo. one hundred lang, one hundred.
Sa itsura pa lang maganda at masarap na.
Ay, si Kuya, oh, tingnan mo.
Adobong balot. Oh, yan.
Binili sa atin, oh.
Oh, yan oh.
Ayan, oh.
Oh, yan.
Ayan oh,
Ha?
Balot oh.
daming binili oh.
Da.
Dami oh binili.
Grabe mga idol, oh.
Negosyo ni Kuya.
Sir, napakyaw.
Saan galing pa niyan, Kuya? Saan galing pa kanya?
Sabi ko pa, Carmona yan.
Carmona, Laguna.
Carmona.
Yun oh, daming balot oh.
Cavite.
Balot ako hindi pula. Bibili tayo ng isa mga guys.
Shout out yun. Oh, sige, bibili ka na. Bibili si Tony Vlog, mga idol.
Yung hindi mangang ito.
Ng isang, ano, ng adobong balot. Adobong balot, oh.
Ha?
Grabe.
Ilang beses ako
Oh, yun, bumili si sir, oh. Adobong balot.
maalat, hindi ko naman natitikman.
Pakidoble na lang.
Bagong recipe yan, ha.
Oh, yes!
Oh, yan. Oh, bagong recipe pala, mga idol.
Oh, yan mga guys ha. So, yun dito. Hindi lang talaga ang mga itlog pula mayroon sila rito at balot at pinoy. So, mayroon naman tayo bagong recipe.
Mayroong bago.
Ay, mayroon tang ano, ganyan, mga magkano lang ganyan.
Yung maliit, magkano?
Yung tatlong piraso lang magkano?
Ano, singkwenta lang.
singkwenta.
Ayun lang muna kasi mamaya hindi gusto ng anak ko eh. Pero balot, kumakain ng balot ng anak ko eh.
Pwede.
Isa, yun lang muna, maliit lang pala.
Isa lang muna.
At saka sama mo ng balot.
Ilang balot?
Ayun doon. Yung tatlo. Para isang daan lang din. Yung hindi maanghang ha.
Andiyan lang ilagay sa train. Hirapan ko na gagawin Tony Vlog dyan. Gasa ganito.
Sandaan po.
Talagang pili ko dito rin.
Ah, madalas ka talaga rito. Ayan. Do, dito talaga siya umaangkat mga guys. So, tititinda niya from uh, Laguna rin. So, dito sila umaangkat ng balot at saka Pinoy. So, ititinda rin niya rin doon. Yan. May tugtog. Oh.